First time ko po ito na libre.
Na, sige pa.
Joyride.
Okay.
Salamat po ng marami, kuya.
Ah, salamat po, ma'am.
Ingat po kayo, ah.
Oh. Bandang kaliwa tayo, no?
Opo. Ito sa ng tao, ah.
Ah. Dito?
Opo.
Oo.
Okay. Yan, ganyan lang po ako. Ah. Yan lang. Kuya, paano po?
Okay. Okay na yun, huwag na kayo magbayad.
Ha?
Okay na.
Hindi, kuya.
Hindi, hindi, okay lang.
Binayahe niyo po ako eh.
Hindi. Baka ano, pauwi na lang ako. Dito lang naman ako.
Ah, sobrang salamat po, ah, kuya.
Oh. Oh, sige po. Okay. Sige po.
Pwede po tayo mag-selfie na lang.
Oh naman. <laughs>
Para po, gusto ko po magpasalamat sa inyo eh. Pasensya na, pasensya na kayo, kuya.
Okay po.
Hindi kayo na
Saan pa ba ba kayo pag nauwi?
Sa ano po, Novaliches.
Ah,
Tayo, kuya, din.
uh, ganyan na lang kahit.
Salamat po ng marami, kuya.
Hmm.
First time ko po ito na libre.
Na, sige pa.
Joyride.
Okay.
Salamat po ng marami, kuya.
Ah, salamat po, ma'am.
Ingat po kayo, ah.
Oh.
Salamat po.
Pagdasal ko rin po na maging okay kayo.
Oh, sir, salamat po.
Okay, salamat. Okay po.
So ayun guys, uh, medyo sana nakatulong tayo kay nanay ngayon dahil parang may ano si nanay, may problema si nanay. Sabi niya kasi kanina, uh, naghahanda siya ng mga requirements dahil operahan yung braso niya. Tapos nung una pa sabi niya, dahan-dahan lang daw ako dahil merong bakal daw sa likod niya, kaka galing lang din daw siya sa opera. Kaya sabi ko, naisip ko na malaki na yung gastos, gastos nito ni nanay. Kaya naisip ko, eh, libre ko nang siya, wag, na, wag ko na siyang singilin para kahit pa paano may pangkain siya, pangdagdag. Ayan. So pasalamat pa rin tayo kay nanay dahil uh, hanggang ngayon tinatangkilik niya pa rin yung Joyride. So yun lang guys, uh, sana yun nga makatulong tayo kay nanay at sana maging okay si nanay.